Meron kasing datos ang ating Philippine Statistics Authority, 2023 data, 62%, marami rin na, more than half, ng 1.1 million working children. So we differentiated between child work and child labor. 62% doon sa mga nagtatrabaho na yon, aged 5 to 17, were engaged in child labor. Mas mataas po ito, tumaas, no, from 56%. So nasa sektor ng agrikultura, services, and the industry sector. So ano po ang ginagawa ng ating pamahalaan para tugunan ito? Parang <laughs> kung tumaas from 56% to 62%, parang ano po ba ang ginagawa ng pamahalaan natin para ito pong child labor, yeah, any work that is harmful to the child's health, safety, and development, yun ang child labor, no? Vis-a-vis parang child work lamang.
Child work.
Ano po, para tugunan ito, Sir Juntee, ano pong ginagawa natin?
Sa Save the Children, kami po'y kasama sa gobyerno nagmo-monitor dito sa mga bata at gumagawa kami ng mga ino-organize yung community na para maiwasan nga yung child labor, lalo't na't mabigyan ng education yung ating mga parents kasi ang ibang mga parents hindi masyado alam kung anong kaibahan ng child labor at saka child work.
Correct.
So akala nila tumulong yung mga bata is part na yun ng... Pero ang importante kasi tumutulong yung mga bata na hindi lampas doon na harmful na para sa kanila. Kasi like for example, kung nasa 17 years old ka na or 18 years, 16 years old, medyo may kakayahan ka ng makapagtrabaho pero hindi pwede na ikaw po'y mag-stop ng pag-aaral para lang tumulong sa pamilya.
Oo.
So, ang Save the Children is member also sa mga committee doon sa local government at pinapahayag din namin kung ano yung mga dapat laws, no, na mga local laws na suportahan ng ating local government.
Kasi I would imagine, Sir Juntee, ito kasabay nitong child labor or child work, ano, yung pag-aabuso, yung physical abuse, marami ba sa mga kabataan, if they are experiencing child work or child labor, are victims also of violence?
Yeah, actually, yan yung sinusulong ng Save the Children with regards dito sa positive parenting.
Oo.
Kasi karamihan ng mga parents sa makaluma na gusto nilang pagdisiplina is mayroong punishment.
Oo.
Oo. Sa ngayon kasi kailangan pag-usapan. Kaya ang intervention namin ngayon is bibigyan ng Ng training ang mga magulang kung paano magdisiplina ng kanilang mga anak na hindi para sa tawag natin dito, mayroong punishment.
Yeah.
Actually, sa ngayon, I think it's good for Save the Children na dahil dito sa aming parenting program, inadapt na rin siya ngayon ng DSWD through 4Ps na doon sa mga 4Ps families na bigyan ng parenting program ang kanilang mga nasasakupan.
Oh.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.